Hey yo, what's up mga korikong? Viral ngayon itong hold-upper sa Saudi, sa Middle East. Hindi natin alam kung anong reason. Hindi pa ako nakapanood ng balita. Pero meron din yan sa Korea. Marami. Ha? Ito yung mga krimen na ginawa ng mga Pinoy since nung dumating ako. Ito lang yung mga nabalitaan ko ha. Meron pa sigurong iba na hindi ko nabalitaan. Ito lang pong ikikwento ko yung mga nabalitaan kong krimen na ginawa ng mga kababayan nating Pilipino. Kung sa Saudi meron pong nang hold up ng taxi driver, ha? Dito po may Pinoy na nang hold up ng jewelry. Alahasan na lang. Ha? May sa Kimhae po ito nangyari. Ha? Ilang kanto lang, nahuli na din po kaagad. Parang talo sa sugal itong kababayan natin. Lahat po ng sasabihin ko, hindi ko po alam ang taon. Based on my experience lang po ito sa mga nabalitaan ko. Sumunod po ang pinakamatindi way back 2000, hindi 2005 to 2008. Hindi ko alam ang date. Yung wala pang mga ano nun ha, wala pang mga touchscreen na cellphone. Through TV pa namin napanood. Putok na putok ang discrimination dito sa South Korea, matindi. Ha? May isang Pinoy nang rape ng 9 years old na autistic na bata. Nung napanood namin, nakamas siya, may sombrero na itim, tinuturo niya kung saan niya hinablot yung batang babae. Autistic po yung bata. Galing ng trabaho yung lalaki, panggabi, may bit-bit pang dalawang bote ng soju. Lagi papasok ata sa school yung bata. Autistic po yun. Pinagsamantalahan ng kababayan nating Pilipino. Ayun ang pinakamatinding balita dito na na-discriminate yung mga Pinoy halos minsan. Part ng Busan, nung pumutok yung balita na yun, may mga minumura daw ng mga kababayan nating Pilipino. Na? Ganon ang katindi, kahit hindi ikaw yung gumawa, madadamay ka sa diskriminasyon ng mga matatandang Koreano. Na? Kasi yun yung mga madalas manood ng balita eh. Hindi sila busy. Sumunod po itong pinatay na Pilipino ng kapwa nating Pinoy, itinapon sa Poso Negro. Buto-buto na lang po. Bago-bago pa po ito.
Parang bading. Ha? Nawala na lang po yung kababayan nating Pilipino, nandun yung cellphone, passport, nasa kama, nandun lahat ng gamit. Pinagnakawan pa daw sa ATM, nakapag-withdraw pa, sabing ganon. Ha? Mga ilang buwan, binuksan yung Poso Negro, nakita doon yung mga buto, yung kalansay ng kababayan nating Pilipino. Ha? Parang selos or ano. Ewan ko kung nadampot ng Interpol yung gumawa nito. Nakauwi na po ng Pilipinas. No exact date po pero nabalitaan po ito, pumutok po ito sa South Korea. Isa pong Pinay, ang nilunod niya yung sanggol niya dito sa Changwon Lake. Yung artificial na lawa dito sa Changwon. Ang asawa niya, foreigner, parang kano, hindi ko matandaan. Nilunod niya yung sanggol niya. Pinatay niya doon. Parang nagkaroon ng, dahil sa stress, yung Pinay na kababayan natin. Namatay po yun. Parang namatay yung bata. Ha? Sumunod yung mga apat or limang saksakan dito. This year lang po ito. Na? Galing po sa human rights at sa OWWA, yung mga nabalitaan ko na yan. Na? Limang saksakan, may dalawang Pinoy na nagsaksakan, may Pinoy na sinaksak. Ha? Ang dami po. Sumunod naman po itong tawag dito, bugbugan na nauwi sa pagkamatay na hampas ng matigas na bagay sa ulo. Hindi ko malilimutan yun dahil sa lugar ko nangyari yun, sa Changwon. Yung namatay si, huwag ko na lang banggitin, patay na po siya. Nakasama ko pa yung mga tao na yun sa isang club. Sa Mojur ata yun. Mojur or Asian Bro. Underground po na club yun. Giinuman, makulit na. Ha? Na-uppercut nga ako sa sikmura. Biro lang yun, ha? Pagbati niya, "Uy tol, kamusta ka?" Sinuntok ako. Masakit. Eh bata pa ako nung di ako pumalag. Ayos lang. Kala ko biro-biro lang. Pero nakakasakit na siya. Nakakasakit na yung grupo nila. Ngayon, umuwi kami, nakasabay pa rin namin sa labas. Lahat na makita niya, sinusuntok niya sa balikat. Nasuntok ako dito noon eh. Yung bati niya, "Uy, musta kayo?" Hindi na kasi siya doon nagtatrabaho. Lumipat na po, bumisita na lang. Lumipat ng ibang inuman, yun, dun. Doon ka nang ulit sa hindi mo kabiruan. Dali po. Sumunod po itong kapatid ng kasama ko sa trabaho dati. Hindi ko alam, kapatid niya pala yun. Sa Kimhi rin po ito. Ha? Yung una, sa Kimhi rin ng hold up ng tawag dito, ng alahasan. Ilang kanto lang nahuli na. Kimhi rin po ito. Away naman. Eh nangyari, bumasag ng bote, sinuluksok sa mata, bulag. Magaling na basketball player yung nakasaksak nun ng bote, basag na bote sa mata. Idol ko pa naman yun. Pero hindi ko idol yung ginawa niya na yun. Nakulong din po pero nakalaya na sila. Napagdusahan na nila yung ginawa nilang kasalanan. Marami pa pong Pinoy na gumawa ng krimen dito na hindi lang binabalita. Buti pa nung dati, nung may TV, ibinabalita. Ngayon may TV, may cellphone, ba't kaya hindi ibinabalita? Ba't kaya pinatatahimik ang mga nakakaalam? Ilang beses ko na naranasan yan eh. Huwag niyong ipaalam kay KORIKONG TV. Marami pa po, meron naman magsyota. Yung babae, may asawang Koreano. Tumalon, <laughs> nagsumbong sa pulis yung kaibigan. Mga chismis na to, pero totoo nangyari. Nag-viral sa TikTok. Tumawag ng pulis yung kaibigan kasi sinasaktan daw yung babae. Eh, hindi naman sinasaktan. Humihingi lang ng tulong. Ngayon, dumating yung pulis, yung lalaki, tumalon sa building. Parang second floor to third floor yung tinalunan. Bali ang buto. Marami pa po. Hindi ko lang nabalitaan yung iba. Iba't ibang date po ito. Pero based on my experience, yan po yung mga nangyaring krimen na nagawa ng mga kababayan nating Pilipino dito. Payo lang, huwag niyong dalhin ang init ng ulo dito sa South Korea. Matindi po ang batas dito. Ilang kanto ka pa lang nakakatakbo, dampot ka na ng pulis dahil dugtong-dugtong ang CCTV dito. Huwag nating dalhin yung pagka-warshock natin sa South Korea. Hindi po natin to bansa para magmatapang. Meron naman, yung panghuli, last year lang, lasing, nagwala ng habol ng mga Koreano. Nag-viral to sa balita. Deported na sa Pilipinas. Yun lang po. Ha? Ingat sa lahat. Maging kalmado. Ha? Magpakumbaba. Kung alam mong mali ka, huwag mo na ipagpilitan. Kung